Testing natin yung ginamit nating mic. Ano to yung Type C. So hindi siya pwede dun sa yung ano, isang ano to. Yung isa tawag ko. Ngayon, Type C yung gamit natin. Testing natin kung ano resulta. Pag na-edit ko kung ano magiging resulta. Ayan. Alright. <clears throat> Masyado mauga yung ano ko. Hindi siya dapat nakapit. Ito na yung sticker ko. Ilabas ko na para hindi ako nahirapan mag dukot ng dukot. Mga kaskas. Grabe init, oh. Panahon na mainit. Tayo. Sana maganda yung audio. Hindi na ko din ako aabot sa ano eh, Pag-ibig. Siguro papabayad ko na lang to. Ay, anong oras na rin. Mauga yata yung ano ko eh. Ano yung nakapit siya na gano'n. Wala, makita ko na lang to. Edit ko na. Kung ano yung magiging resulta sa video.
Hindi maganda kasi dating pagka walang mic eh. Ayun, yung mic na ginamit ko, yung ano na siya, yung ano to, Type C. Ayan, para sure ball. Pero to try ako ng ibang ano. Ayun, kung makakuha ako ng Type C na adapter. Tapos, yun na lang i-ano ko doon sa mic. Kung meron. I think ko, siguro meron naman. Ayan. Oh, grabe yung init ngayon. Sobrang init. Meron kaya akong barya dito? Ah, marami. Epic. Yan lang naman yan sa bungad eh. <clears throat> Dapat di mauga eh. Para maganda yung pagka ano niya eh. Sa katawan dapat nakaganon lang siya. Ano, masikip. So, dapat sisikipan ko pa siguro. O dahil maano na yung ano rubber niya. Diba kasi kuya ito yung nagmekaniko, hindi ay hindi.
Ah, wala na yung ano. Sarado na sila. Para malaman ko magkano yung mga tools. Ngayon nabibili din, nagtitinda ng mga tools eh. Sale eh. Baka makakuha ako ng maganda.